Hello guys, good morning. Uh, nandito naman tayo guys, explore tayo sa mga lansones guys. Mangunguha kami ng lansones guys. Ang dami guys oh. Daming bunga guys. Lansones. Marami dito guys. Yan pa guys. Yan, lansones yan guys. Lansones. Manguha tayo ngayon guys. Medyo maano lang guys. Mataas. Yan guys, lansones yan. Yan. Lansones. Ito guys. Lansones. Yan. Ito'y tanim sa aking lolo guys. Ito pa guys oh. Ang dami guys. Sarap tingnan guys. Isang puno lang guys, wala na. Kakuha na tayo ng isang sako. Ang daming bunga guys. Ito guys oh, sobrang haba guys. Mga lansones yan guys. Marami. Ang dami guys. Meron pang mga mangustin dito guys. Mangustin. Manguha kami ngayon guys. Talagang busog tayo nito guys. Dami mga lansones guys. Yan pa guys. Dami guys. Bunga ng lansones. Yan. Sobrang dami guys. Kahit ka saan ka tumingin guys, puro lansones dito guys. Yan guys. Yan, lansones yan guys. Oh. Yan. Punong-puno ng bunga yan. Yan pa guys. Yan. Bunga ng lansones. Sobrang dami guys. Ito guys, tabing ano to guys, sapa. Hindi muna tayo mag-explore sa ano ngayon guys, sa mga mga code-code ng mga ano Japanese, kasi nandito tayo sa mga puno. Titingnan natin yung bunga. Pagmasdan natin guys, ang dami guys. Yun guys, oh, dami, malaki. Dami guys. Oh. Yung sapa guys. Sapa. Ah! Sorry sorry ha. Wala pa, paabot paabot ni nila kung kuan. Og wala ah. Magkuha ra big gamay kaon. Ah, guys oh.
Wa ko sa ka
<laughs> Nung una guys, dito ako.
Wala dahil siya diha ganina. Sayo.
Anas Joy, dito ato gikuan na mo ag daliring agi pulan mi sakit kay maak daliring. Dito ako maliligo nung una guys, maliit pa ako dito. Yan. Ito, malinis pa to nung unang panahon. Ngayon wala na, marumi na. Yan. Oh, dami guys. Yan. Oh. Kapitbahay noon namin sa nung una guys, ito. Kapitbahay namin. Dito ako, yung buhay pa yung lolo ko, nandito ako. Maliit pa ako.
Na, na, lapulasot na. Na, wala ka. Hindi.
Dito ako hinagis nung una guys, diyan, banda. Buhay pa yung ano ko. Hindi ako marunong lumangoy. Hinagis ako diyan. Natuto akong lumangoy sa katagalan. Yan. Wala na. Kulay ano na yung tubig. Nung una kulay blue. Malinis.
Na, gani ba sakay oh.
Guys. Ito guys. Ang daming bunga guys. Yan. Daming bunga ng lansones. Sobrang dami ng bunga guys. So, lakad-lakad lang tayo guys. Sisilip-silip muna guys. Mamaya na tayo mag ano, maggawa ng ano, kukuha ng mga prutas. Sobrang dami guys. Yun pa guys. Yan, daming bunga. Sobrang dami, dilaw-dilaw ang kulay. Oh. Sobrang dami, oh. Yan. Sobrang dami ng bunga. Ito yung mga mangustin guys. Dami rin guys, oh. Yan, bunga ng mangustin guys. Masarap yan. Yan, mga bunga. May bunga yan. Bunga. Mangustin. Mangustin fruit. Ah, mangustin fruit guys. Ito yung dito yung bahay ng ano ko guys, yung lolo ko nung unang panahon. Yung bahay niya luma na talaga. So saka sa ano pa, sa kanyang ano pa, mga mga tawag dito, yung yung papa pa niya, yung yung ina niya tsaka ama, yung in, ina ina ng ano, yung lolo ko. Dito yung bahay nila, talagang luma guys. Yan.
So dito guys, ma may mga coin, old coin dito nilibing guys. Yung ano, yung mag, mag ano tayo ng bahay. Ilagyan natin ng mga coin yung pinaka ano, ah, yung yung tawag sa Bisaya, haligi, haligi sa balay. Yan, haligi sa balay. Ito yan oh. Dito banda guys. Tapos ito guys, matagal na to. Yan. Ito yung ano, marker din ng mga Japanese. Nadaanan to ng ano, yung yung ano, uh, mga Japanese dito. Kasi yung banda ron, ano, sapa. Sobrang lami, uh, dami ng ano dito guys, oh, yung lansones. Yan oh, sobrang dami ng bunga guys, lansones. Ito pa guys, mangustin. Yan guys, oh, mangustin. Yan. Oh, maabot ko lang yung bunga guys. Oh, ang sarap niyan guys. Masarap yan. Yan. Marami yan. Ah, hindi na tayo masyadong kumain ng marami dyan kasi mataas ang ano, yung acid. Unti-unti lang, tikim-tikim lang. Yan lang ang ano natin. Yan oh, sarap ng bunga guys oh. Yan, ang bunga. Bunga, daming bunga guys. Banda pa dyan guys oh. Bunga ng mangustin. Tapos yung ano, yung lansones oh, sobrang dilaw guys oh. Sobrang dilaw, ang dami ng bunga. So pumunta naman tayo sa ano guys, sa unahan guys. Daming prutas dito guys. Ano? Sobrang dami ng prutas dito guys. Nawala yung kasamahan ko at saka yung kapatid ko. Talagang nasiyahan sa pangunguha ng ano, yung tawag dito, lansones. Ah, nandito guys, nandito na sila. Nakita ko na. Sobrang lawak dito guys, yung ano, yung lupa ng lolo ko. Uh, ang ano nito, yung sa mga ano na lang niya. Uh, nakasunod nito yung sa bali anak niya. Tapos ang may-ari nito ngayon, hinati-hati na sa mga ano, anak, anak ng anak niya, bali mga ano na, apo. So hinati-hati na. So ada sobrang dami ng ano guys, lansones. Talagang kukuha ka lang guys oh. Sobrang dami guys oh. Yan. Napakaganda guys. Yan. Oh, napakaganda. So sobrang dami.
So, dito pa guys, oh, sa ilalim. Sobrang dami talaga. Tapos may ano tawag dito, rambutan. Hindi na yung rambutan, ah, di na maano makuha. Kasi ang dami mong prutas, lansones yung masarap talaga. Yan guys, oh. Yan, lansones yan guys, dami. So, dito tayo guys. Yun. Nandun yung ano. Ito guys, nandito yung kasamahan ko, yung kapatid ko. Ito guys. Yan, may gorilla guys. Nakita ko yung gorilla oh, talagang ano oh. Uy, tao pala, akala ko guys, gorilla. Yan oh. Makyat. Yan. Ito, isang gorilla na babae. Oh, boy, gorilla. So, ganda guys yung area. Hanggang dito lang po guys. Salamat po.